Time check muna tayo. Alas kwatro otso ng umaga mga boss. So location natin, nandito na tayo sa may checkpoint. Sa may um, anong part ba ng Laguna to? Ito yung stoplight na to, checkpoint na yun, oh. Papunta ng ano, um, ano nga itong lugar na to? Ah, ewan. <laughs> Basta yung stoplight na yan, checkpoint na. Ayun. Hindi ko lang maalala yung lugar. Naku po, inang. Actually, Calamba na pala to. Ano, Calamba Doctors. So, ngayong araw na to mga boss, uuwi ako ng Batangas. Matagal na ako hindi nakakauwi sa amin. Matagal na, sa mga two weeks. So, gano'ng katagal? <laughs> Two weeks na matagal na yun, no? So, namiss ko na yung aking uh, bayan. <laughs> Bayan ng San Juan. Siyempre, ngayon nalalapit na summer. Uso na naman yung uh, mga company outing. Uso-uso na naman yung mga puntahan sa mga beaches. <laughs> Dami na beaches. Eh, so, isa sa pinupuntahan ng mga beach goers ang San Juan, Laiya. Ayan. So, shoutout ko yung aking lugar. Napakaganda po doon. Doon kayo pumunta. Marami kayong uh, mapupunta mga beach dito sa aming lugar, sa may San Juan. So, as usual, wala pa rin tayo mic adapter. Bibili pa lang tayo mga boss. Siguro next month makakabili na tayo. Kaya yung uh, takbo ko, mabagal lang para hindi tayo ma-intervene ng wind noise. So ngayon, along the way mga boss, meron akong dadaanan. Uh, bibili tayo ng buko pie sa Originals Buko Pie. Masarap doon. Uh, pasalubong lang, no, para sa pag-uwi ko ngayong uh, biyahe na to. Ayan. So, pag mapapadaan kayo dito, huwag niyong kakalimutang uh, daanan yung Originals, no? Kung gusto niyo bumili ng pasalubong. Masarap po yung buko pie nila doon mga boss. So tara, samahan niyo ako sa biyahe ito mga boss. Pasensya na kayo, wala tayong mic adapter, pero banda-banda dyan mag-aaraw na tayo. Okay, so enjoy na natin itong biyahe na to. Uh, pero bago yan, siyempre, <laughs> like, share, subscribe muna. <laughs> Help me grow my channel mga boss. Yan, so ayun lang. Tara, let's mga boss, let's go!
Ayan, so ito na yung way papunta ng Pagsanjan Laguna mga boss dyan. So dito meron ding daan papunta ng ano, papunta ng Quezon. So lusutan lang to mga boss. So ito pala yung eighty-eight Splash Hot Spring Resort. Yun, eighty-eight. So dyan kami mag-company uh, outing ngayon darating na April. So dito lang pala siya. So along the way, madali lang hanapin pala to. Ano, hot spring. Ayos. So dyan gaganapin yung aming uh, twenty twenty-four company outing. Dyan sa resort na yan. So ito na yung Los Baños, oh. Los Baños National Park Makiling. Ah, mukhang maganda rito. At least bago yung venue. Nakakasawa na kasi dun sa Splash Island. Ako po, inang. Palagi na lang kasi doon. So at least ngayon, maiba naman. Ayos.
So I think nandito na tayo sa location. Hanapin na lang natin kung nasaan yung originals na yon. Alam ko dito yun eh. Don Benito's. Naku, naku po inang, baka sarado pa. Kasi anong oras pa lang? Magpo four thirty pa lang ng madaling araw. Ayun ang problema. Diyos ko po inang. Yari tayo dyan. Sayang naman kung hindi tayo makakabili ng pasalubong. Saan ba yun? Magtanong nga tayo. Kuya, good morning. Saan yung originals Buko Pie?
Ayun doon, sarado.
Ay, sarado pa?
Ito, ito. Ewan ko kung meron. Masarap din yan. Yan yung kinagisnan ko ng buko, buko pie dito.
Ay, ito.
Ayan.
Ah, oh. Oh.
Tingnan mo kung meron.
Okay, sige.
Sarado pa yun mamaya. Mga alas singko trenta pa yun.
Ah, sige po, thank you po. Thank you po, sir.
Tingnan mo dyan. Kung ano.
Ah, salamat po, salamat. Ayun. Sarado pa kasi yung ano, originals Buko Pie. <laughs> So, mission failed tayo mga boss. Pero okay lang kasi meron namang, uh, meron naman dito, Mitch. Ayan, Mitch. So, magtanong tayo kay nanay. Hi, good morning. May buko pie na kayo? Wala pa? Wala pa kayong buko pie?
Wala pa.
Ah.
Order lang ang ginawa.
Ah, order lang yon. Pinick up lang. Diyos ko po, inang.
Pick up. Unang yun, pick up. Ang available lang ay cassava at egg pie.
Kasaba at saka egg pie.
Yes.
Yun lang yung available. So, walang buko pie.
Wala, wala. Naubos.
Aha, pero ano po yan? Bagong gawa po yan. Kasaba.
Oo, eh, bago kami matulog, nagagawa kami para sa cassava two sixty, two thirty.
Ah, so magkano po yung kasaba?
two thirty bilog, two sixty square. Papa, nakita mo na ba yun? Hindi ba?
Hindi pa, hindi pa po eh.
Yeah.
Pwede ko ba makita muna? Ayun. So, ang mangyayari na ito, hindi tayo makakapag-uwi ng buko pie. Instead, ang may uwi natin ay kasaba. <laughs> O kaya egg pie. Ay nako, Diyos ko po inang. <laughs> Ito na. Ayan. So, alin po dyan ng two thirty?
Ito ang two sixty.
two sixty kasi square siya, kwadrado.
Square siya.
So, yung two thirty ay?
Ito ang two thirty.
Aha.
Bilog.
Bilog.
Ito, floating.
Ano yan?
Yan yung uh, uh, all-in-one. Cassava, makapuno, halaya ube, coconut cream cheese topping ng cassava.
Wow.
two fifty ito.
two fifty yan.
Oo. two sixty, two fifty, two thirty. Yan yun. Hindi ka pa nakaka...
Hindi pa. Kasi dumaan lang po ako dito sa lugar nyo para bumili nga ng buko pie. Actually, buko pie talaga yung gusto kong bilhin. So, unfortunately, wala naman.
<laughs> Oo.
Ayoko naman umuwi ng luwaan. <laughs> So, bibili na lang ako nito.
<laughs> Ito, oo, sige.
Ah, bigyan mo ako ng ano, bigyan mo ako ng uh, kasaba to, di ba?
Oo, yes.
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa. Dalawang kasaba. Yan. So, dalawang kasaba.
Kaysa naman umuwi tayo ng walang wala talaga, di ba? <laughs> Ayun. Ang ingay, Diyos ko. Kaya hate na hate ko yung mga ganyang tambucho, napakaingay. Dito lang yan mga boss, dito sa Mitch Special Cassava Cake. Along, uh, along National Road din to. Actually, Lola, anong nakakasakop na lugar dito? Anong lugar to, Lola?
Anos.
Anos?
Ah, yes.
Anos. Ah, oh, Anos lang.
Taga saan ka?
National Road lang to. Ah, malapit lang to actually. Doon sa may bandang unahan, nandun yung originals, Buko Pie. Pero mamaya pa daw five thirty yan. So wala tayong oras para doon. So ito na lang. Kasama, dalawa. Kuha tayo ng pera. Ayun talaga eh, no? Minsan talaga hindi nangyayari yung mga gusto natin. <laughs> Expectations versus reality, man. <laughs> Taga Batangas pa po ako. Oo.
Galing ka pa doon.
Hindi, actually galing ako ng Manila, uwi ako ng Batangas. So nag-pass uh, through lang ako dito. Ah, uh, para bumili nga sana.
May twenty ka, twenty para.
twenty, twenty, sandali, sandali. twenty raw sabi ni Lola. Meron tayo niyan. twenty. Kala mo daming pera eh, no? Naku po, inang. Yun, meron. Pato na yun. Ayun. Okay. Teka, masarap ba to?
Ay, sigurado.
Ha?
Itong bestseller namin.
<laughs> Bestseller, babalik-balikan ko ba yan?
Bestseller. Oh, yes.
Ba, tingnan natin.
Uh, sigurado.
<laughs> Ano pa pangalan niya, Nay?
Needs.
Ah, Mitch. So, kayo po yung Mitch. Wow!
Oo.
Nice meeting you po, ma'am. It's an honor.
<laughs> Oo.
Kayo po rin may-ari. Sipag niyo naman.
Ay, <laughs>
Grabe ang aga-aga po. Gising na kayo.
oo.
Wow, yan ba, yan ba yung susi ng success?
fifty years na ito, mahigit. Oo.
Wow!
Oo, ang recipe namin.
Ang galing naman. Sige po, salamat po.
Oo.
Hi, Ma'am Mitch. Thank you po.
Oo.
Ayun. Ayun ang sinasabi ko, di ba? Para yumaman tayo mga brad, gising tayo maaga. <laughs> Tsaka yung kahit alam yun, kahit, kahit mapera ka na, kahit mayaman ka na, di ba? Hindi na dapat nagtatrabaho si Lola. Ano tala? Ayun, mayroon pa akong freebies.
Ito sa'yo gawa namin.
<laughs> Thank you po. Ayun oh, ang bait ni Lola. Binigyan pa tayo ng ano, ah, bonus. Ang galing, ang galing. Ayan, so nakakabilib si Lola, no? Nakakabilib siya talaga. Gawa natin ang paraan to. <laughs> Ano punta ko sa Lola? Yun, no? Nakita niyo naman mga boss, di ba? Si Ma'am Mitch mismo yung nagbenta sa atin. Siya yung mismong may-ari. And believe me, Matutuwa kayo sa kanya. No, at her age. She is senior citizen pero gantong oras, four thirty ng madaling araw, gising niya siya para magtinda. Bukas na yung store niya kasi marami ng uh, for pick up na order. Kaya ang galing, no, Mitch. Ay, no. Mitch Special Cassava Cake. Ayan. Subukan nyo tong uh, Mitch, mga boss. I think kahit hindi ko pa natitikman, parang sa tingin ko masarap. According dun sa mama kanina, di ba? Siya nagsabi sa atin na masarap. Ay, galing, galing. So yun ang susi ng success. Gumising na maaga para magtinda, para magbenta ng mga produkto nila. Di ba? Kasi marami sila mga customer na dumadating para kumuha ng mga pina, pina-reserve na order. Ito yung ano, original buko pie. Ito sa may bandang kaliwa natin, pero as you can see, sarado pa eh. Isa yan sa pinakamabentang buko pie store dito sa lugar na to. The Originals Buko Pie. Pero sad to say, wala eh, sarado eh. So yun lang mga boss, gusto ko lang i-share sa inyo, no? Itong uh, mga pwede nyong bilhan ng pasalubong pag nagawi kayo dito sa bandang to ng Laguna. Eh, so hanggang dito lang mga boss, maraming salamat sa pagsama niyo sa akin. Sana meron kayo nakuha, meron kayo natutunan sa vlog na to. Ayun lang mga boss, thank you for watching. Please like, share, and subscribe kung nagugustuhan niyo yung mga video pinagagagawa ko dito. And so stay safe, ride safe everyone. Ciao!